Sa ito bansa, ano, chismosa din ang atin yun. Nasaktan lang ako bansa. Na-hurt ako, na-hurt ako, na gusto ko tong, gusto ko tong, Nasaktan lang ako bilang nanay nung nalaman ko yung relationship ni Carlos at saka ng nanay niya. Bilang isang nanay, nasaktan ako, nakita kong umiiyak-iyak, cry-cry yung nanay niya. Alam kong parehong side ay may mali kasi sinasapubliko ng nanay niya ang issue. Sa kabilang side naman, kasi ang laki ng paghihirap natin bilang nanay, tapos gaganon-ganunin tayo ng mga anak natin. Parang ang sarap, ang sarap talaga. Hmm? Ngayon, Dudong, ikaw ah, baba mo yung pride mo sa nanay mo. Yung nanay mo ay masyadong nasaktan sa mga sinasabi mo. Grabe naman na-hurt ang nanay mo dong. Kahit kami, pag nakikita namin ang nanay mo, medyo na-hurt din kami, na-hurt din kami. Sinabihan mo daw na magnanakaw ang nanay mo, grabe ka naman dong. Huwag naman ganun. Una mong gawin ay ayusin mo ang relasyon mo sa nanay mo bago ka magpa-interview-interview kasama ang jowa mo. Magsasalita man ang nanay mo ng something, yan dong ay para sa kabutihan mo. Kasi nanay kami, may instinct yun sa nanay eh. Pero nasa sayo naman yun kung susundin mo. Pero advice ko sa iyo ay sana ay ayusin mo ang relasyon mo sa pamilya mo. Unang-una mong gawin ay pag-ayos ka muna sa nanay mo. Hindi maganda sa pakiramdam ng isang ina magkaroon ng misunderstanding at sama ng loob sa kanyang anak. Masyado lang nasaktan ng nanay mo. Nung nag-uumpisa ka nagkaroon ng pera, una mong patikimin ng iyong grasya ay ang mga iyong pamilya. Ako dong, maniwala ka sa akin, ang grasya daw, umaapaw, umaapaw, lumiliglig, umaapaw pag gano'n ang ginawa mo. Ang girlfriend mo pa una mong pinatikim dyan sa grasya mo eh. Huwag mo sabihin sa akin dong, kumikita ang girlfriend mo kahit dito dong eh, kahit may kanya-kanyang kita, gumagastos ang lalaki. Uy, ano naman lalaki hindi gagastos babae? Tigil-tigilan mo nga ako. Ngayon dong, hindi ko naman sinasabing ubusin mo yung pera mo sa pamilya mo. Pero at least sana naman pinatikim mo. Pera, pera lang yan dong. Pero tandaan mo ha. Bilog ang mundo. Tagal kang pinalaki ka, inaruga, dinala sa tiyan ng 9 na buwan, hindi mo alam sakripisyo ng nanay ng ganun dong. Tapos paglaki mo, dahil lang sa 70,000, sabihin mo sa nanay mo magnanakaw siya. Huwag naman ganun dong. Maghingi ka ng sorry dun sa nanay mo. Kasi dong, ganito yun. Ang grasya, umaliglig, umaapaw kung ano muna mong pamilya mo, hindi yung jowa mo. Kung ano wala sa'yo. Maraming grasyang mawala sa'yo dong. Tingnan mo, may mga endorsement na nag-iisip na magpa-endorse na, gawin kang endorser. Ngayon, nag-aalangan na sila. Kasi tandaan mo dong, pagbalik rin mo mundo, nanay mo pa rin yun. Darating ang panahon na tayong lahat ay susubukan ng pagkakataon. Subukan mo ako dong. Literal akong nakahiga ng pera noon dong. Sinubok ako ng pagkakataon. Nawala lahat. Pati ang jowa kong 8 years dong, nawala din. Hmm? Tandaan mo, mawala din mga kaibigan mo. Mga kaibigan mo una pa magchismis tungkol sa'yo. Tapos, sinong natira? Pamilya ko dong. Pamilya ko ang laging nandyan sa akin. Ganun din ikaw. Bumagsak ka man, nanay mo, pamilya mo ang unang sasalo sa'yo. Kaya maganda yung magkaroon ka ng magandang relasyon sa kanila para hindi ka mahiyang bumalik sa kanila ba. Kaya darating nga ang panahon dong, babalik tayo sa pamilya natin. Dito sa Amerika dong, mga ano ha, atleta pa, mga football player, kala nila lagi silang may milyon na kontrata. Eh, nagka-injured. Eh, wala na silang kontrata, wala na rin milyon. Pati jowa, pati asawa, iniwanan sila. Ngayon, jowa mo lang, pinagpalit mo nanay mo sa jowa mo. Pwede naman pagsabayin mo yung dalawa eh. Karoon lang kayo ng magandang relasyon eh. Okay lang mag-continue ka sa relasyon sa jowa mo, pero wag mong iwan ang relasyon mo sa nanay mo. Importante yung lahat kayo magkasundo ba? May kang pera, share it to your family. Diba? Kung ikaw ay magkaroon ng more blessings, pero magkaroon ka ng more blessings, share mo partly sa pamilya mo, sa mga taong tumutulong sa'yo nang walang-wala ka. Kapitbahay, bigyan mo lang ng konti. Yan eh. Parang happy-happy din sila ba? May mag-share ka rin ng konti ba? Tandaan mo dong, bilog ang mundo.